Idol, mga ka-BFF. Ayan si ka-BFF nagluluto mga idol. Adobong ano yan, adobong native na manok.
Ito na mama.
Ayan o. Lagyan mo tuyo kaunti.
Ano?
Tuyo kaunti.
Ah, mag-alat.
Asukal kaunti.
Huwag ka mag-alat, no? Ayan.
Ayan, asukal kaunti. Ayan mga idol ah. Nagluluto si ka-BFF ng manok na adobo.
Hindi, nagluluto na kasi.
Nagluluto na pala.
Nandiyan na, pinagawa ko na kanina pa.
Ano? Maya-maya kakain na tayo. Ay magutom talaga. Oh, native yan mga idol, native yan.
Gusto ko yung ano yan.
Perfect.
Try it first before you ano. Tingnan mo nga.
Okay na.
Wait lang.
Okay na siya. Kain na tayo, kain. Luto na eh.
Time to eat. Kain na tayo.
Kain na tayo. Si ka-baby po. Madilim mga idol, madilim. Hindi tayo ng ilaw. Ay.
Gawin mo para maliwanag dito pag ano. Ayun, kain na po tayo mga kabibig. Kain. Ito yung niluto ko native na manok adobo. Ayan siya. Masarap. Kain na po. Salamat. Ayan. Siya.
Oh, salang ka. Kita ka ng ano mo. Ng mga babae mo, mapangit. Hello, shout out sa inyo.
Babae na naman.
Mga ahas. Alam niyo kung sino kayo.
Babae na naman.
Ahas ang pinag-uusapan ngayon. Main topic tayo ngayon. Hindi kasi kontento ng isa. So, sorry na lang kung sino makabingwit dito. Oh, nako, hirap to. Pinagagawan yun to. Nako, bigay na to eh. Bigay todo sa inyo. Hirap to, makipagagawan. Kung masyado kayo dyan. Kawawa niyo. Nagdalang ko yan. Shout out sa inyo.
Tigas.
Mga ano. Patay mo kasi nahari ka.